Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 7 ng Abril 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:27 ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa bakit ang tao ay patuloy po na gumagawa ng batas. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Ang title ko po ngayon, bakit ba patuloy na gumagawa ng batas ang mga tao? Yan po. Iuugnay ko po ito doon sa nangyayari na hearing dyan sa Senado na pinangungunahan ni Imee Marcos. Opo. Mali na po <laughs> yung ginagawa niya. At para maintindihan natin ay i-discuss ko po ito. Opo, naisipan ko ito kagabi kasi nga ay marami din ang nalilito po eh. Opo. Kaya ay mas maigi ay maliwanagan tayo na yung ginagawa ni Imee ay wala naman silang atang gagawing batas eh. Wala eh. <laughs> Sinasabi lang nila na hindi proper o kaya hindi ginanap yung right ni Duterte o nawalan siya ng right. Yun po ang pilit nilang dinidiscuss. Mali po yan. Mali yan sa gawain ng isang legislatibo. Opo, mali po yan. Ngayon, ito po ang mga dahilan po bakit po ang tao ay patuloy na gumagawa ng batas. Ito po ang dahilan dyan. Dahil sa patuloy ang kasamaan ng tao. Patuloy kasi ang paggawa ng transgression. Ay ano ba yung transgression? Ay kuwan po yan, yung paglabag sa batas o sa kabutihang asal. Ang nakasulat po kasi sa Biblia, Ay the law was added or the law was given to Moses because of the transgression. Yan po nakasulat eh. Kaya from that verse alone, you will know that we are making laws because of the transgression. Yan po, no? Kasi malinaw po eh. The law was given to Moses or the law was added because of the transgression. Ay siguro tatanungin nyo, ay wala pa namang batas doon. Ay bakit may transgression? Ay mayroon po tayong kwan eh, yung kabutihang asal o yung konsensya. Yun po. Mas nauna kasi ang konsensya kaysa yung batas. Ang nakasulat po sa Biblia, men existed before Moses, but the law was only given to Moses because of the transgression. Yan po. Nag-exist na yung mga tao noon. Di ba? Ay nauna pa nga si Abraham eh. O, kay Moses eh, mga 400 years ata yan o 500 years eh. Nauna pa. Pero wala namang ibinibigay kay Moses na Ten Commandments. Pero ang nakakapagtaka po, nung kapanahunan ni Abraham po, ay mayroon ng batas ang Egyptian. Mayroon na. Opo. Mayroon na silang batas. Ay hindi natin alam kung nireveal ng Panginoon sa kanila o talagang ginawa lang nila. Kasi bawal din na kwan eh. Bawal mangalo niya eh. Bawal mong asawahin yung asawa ng iba. Kasi nga ito si Sarah nagandahan nung hari o nung paro, nagandahan. Ay gusto niyang pakasalan o asawahin. Ay tinanong naman niya si Abraham, sino yung babae? Ay kapatid ko, sabi niya. Kapatid ko yan, sabi niya. Ay nung gusto na niyang asawahin, nanaginip siya. Sabi ng Panginoon sa kanya, ay siguro anghel yun, pag inasawa mo yan, patay ka na. Sabi ganun sa kanya. Kaya pinuntahan niya, kinaumagahan si Abraham, bakit nagsinungaling ka sa akin? Asawa mo pala yan. Ang sagot naman ni Abraham, ay sir, sabi niya, kasi dito may kaugalian kayo na kung maganda yung babae at gustong asawahin, pinapatay yung lalaki. Ay natakot po ako. Oh, sabi ni Abraham. At saka totoo naman na yung nga sister niya eh, dahil pinsan niyang buo eh, si Sarah eh, pinsan niyang buo yan.
Ngayon, ang sabi ng Paro, o sige, umalis na kayo, sabi niya. Binigyan niya ng kayamanan at katulong. Yung nga si Hagar, katulong yun. Kasi nga ay parang kwan yun eh, parang bayad niya doon sa masamang <laughs> intensyon niya. Ayan po ano, so may batas na po noon bago pa kay Moses. O, kasi nga alam nila eh, nililinaw ko lang po ano, pero nga ang batas talaga, yung written record ay ibinigay lang kay Moses. Ngayon, ang dahilan po din ay dahil naging sophisticated ang krimen na ginagawa ng mga tao. Sophisticated na po eh. Kaya nga yung batas, ang sabi ng mga abogado, nahuhuli yan eh, parating huli. O, nagkakaroon muna ng krimen, tapos pag-aaralan, gagawa ng batas. At totoo po yan. Nagiging sophisticated na po ang paggawa ng krimen. Ngayon nga eh, yung cyber law eh, nahuhuli na eh, hindi ba? Nakakagawa na muna ng mga kwan eh, krimen dyan patungkol dyan sa paggamit ng cyber attack, hindi ba? Ang isa pang dahilan ay dahil nagiging obsolete po ang batas. Nagiging wala ng kwenta kasi nga ay hindi na applicable. Opo, yan po ang isang dahilan. Ang isa ring dahilan ay kaya patuloy na gumagawa ng batas kasi nga walang kakayahan kasi ang batas ay to justify or nailigtas ang tao sa kasalanan. Yan po eh. Kaya sa kagustuhan nila na ma-justify ang tao, pero hindi nga mangyayari eh. O iligtas ang tao sa kasalanan o sa kasamaan, ay nakasulat po sa Biblia eh. No one is justified by following the law is evident. Nakasulat po. Pero naliligaw nga ang tao ay talagang gusto nilang ganun ang mangyari. Susundin nilang batas o gagawa sila ng batas. Pero wala rin. Kasi nga mas accurate ang Biblia eh. No one is justified by following the law is evident. Walang maja-justify. At sa katotohanan nga, lahat naman ay nagkasala eh. Paano maja-justify nga, <laughs> hindi ba? Sa isang punto ng iyong buhay, nagkasala ka. Yun po ang ibig sabihin niyan. O nahulog ka sa kasalanan. Ganun po yan. Kaya hindi ka na ma-justify.
Ayan nga, actually, walang tao na makaliligtas dahil sa pagsunod sa batas. No one is justified nga eh, by following the law is evident. Ayan nga. At sigurado po yan kasi nakasulat po sa Biblia po eh. O, iyan po ang mga dahilan kaya hindi natin pwedeng tanggalin ang legislative o yung kwan sila, baliwalain sila. At idadagdag ko pa dito, yung kasi ang international law po, kailangan alam natin yan eh. O kaya sumususog tayo o nakikipag-cooperate tayo. Iyan. Iyan po ang dahilan dyan. Kaya patuloy pa rin ang paggawa ng batas. Example lang po ano, yung RA natin, ewan ko ano na yung number na hindi ko na naisulat dito eh, na kung saan sinasabi doon sa yung RA na yan, Section 17, ay tayo ay binibigyan na natin ng karapatan ang international law. Kung ang kaso ay naandun na sa International Tribunal or Court. Yun po ang nakasaad. Naggi-give way na ang local court. Yan po ang RA natin na ginawa ng ating mga mambabatas na may pinagkunan po yan dahil doon sa konstitusyon natin, sa general principles na tayo ay nag-a-adhere o pinopromote natin ang international law. Ayan po. O nakikisama tayo. Ngayon ay pagdating ngayon dito sa kwan, yung Rome Statute, hindi ba? Yung Article 59. O, nakasulat doon na <laughs> ay pero ako natatawa talaga po ako sa mga abogado po eh. Nakasulat po doon na kung nahuli na yung tao, kung yung arresting state o arresting officer siguro ay dadalhin sa competent judicial authority. Yung po nakasulat of the custodial state. Yung po nakasulat ha. Ulitin ko lang para maliwanag ano. Dadalhin daw sa competent judicial authority ng custodial state. Pero nga ay ang mga abogado po eh, magagaling po eh. Tinitwist po nila agad eh.
Tinitwist nila eh. Ha? Judicial, sabi nila. Ay, korte yan, sabi nila. O, hindi ba? O, pero ang sagot ko po sa kanila, saan dyan ang salitang korte na dadalhin sa korte? Wala po eh. Huwag po nating dagdagan. Huwag po nating palitan yung word. Ang nakasulat po ay competent judicial authority of the custodial state. Yun po ang nakasulat eh. O, dadalhin daw doon. O, ay bakit yung mga attorney natin ang sasabihin, yung iba sabi, ah, korte yan, sabi nila, korte yan. O, dadalhin sa korte, sabi na nila. Ayan ang problema ngayon, hindi ba? O, pero hindi po tayo malilito dyan. Hindi tayo malilito. Ano ba ang gagawin ba? Ano ang gagawin? Ano ang purpose? Sige nga, ano ang purpose? Bakit dadalhin doon? To identify yung tao. I-identify lang yung tao na siya yun. At ang gumagawa niyang pulis o kaya NBI. Ay bakit kailangan pa ang korte? Hindi ba? At sa katunayan, hindi naman ma-identify yan ng korte eh. Kung sino yan. Kasi wala siyang tambak, wala siyang record. Ang may record lang po ay NBI at saka mga pulis at saka Commission on Election. Diyan tayo <laughs> nagtatambak. Kung nahuli tayo ng pulis, may record tayo. Kung kukuha tayo ng passport, Foreign Affairs. Oh. Kung may record tayo, yung kauna-una nating kaso ay sa NBI, kung mabigat, hindi ba? Ganun po. Kaya sila ang competent dyan. Hindi po yung hurado, hindi yung judge, hindi yung korte. Kaya nga common sense po eh, hindi ba? Ngayon ay ang sinasabi ko po dito, kaya tayo gumagawa ng batas ay patuloy po ang paggawa ng kasamaan. Ayan po, ano? Patuloy po yan. At yan ang sinasabi po ng Biblia. Pero bago ko po ibigay yung mga Bible verse, ay hayaan nyo po muna na pasalamatan ko muna itong mga sumusubaybay sa atin. Kahapon pala, nag-comment si Concepcion Barsi. Salamat po sa comments nyo. Ang sabi niya ay, oo nga, dapat mag-resign na si Robin Hood Padilla kasi wala namang silbi, sabi niya. Ay, yun na nga eh. Yun ang topic ko kahapon. Pero ito po sila, ano, batch number 1 po ito, ano. Salamat po sa inyong lahat. Rosana Kawili, Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Josh Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois. Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Leni Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ito po ang Bible verse na gusto ko pong i-share sa inyo na kaya hindi pwedeng ihinto yung paggawa ng batas eh, kasi nga patuloy po ang kasamaan ng tao. Opo. Jeremiah 79, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Or who can understand it? Wala eh.
Ang tao po, ang puso po ng tao ay sa lahat ng bagay ay mapamdayang tunay, sabi niya. Oh, and is desperately wicked. Who can understand it? Or who may know it? Diyos lang po, ano? Ayan po, ano? Kaya nga, patuloy eh. Maaring sinasabi niya na ganito, pero iba ang gusto niya eh. Maaring sinasabi niya na ganito, pero kuwan lang yun. Yung tinalakay ko kahapon, itching kwan lang yun, itching ear, hindi ba? Katulad ni Robin Hood Padilla, ang sabi niya ay ayaw na niya ang politika o magre-resign na siya sa 2028. Ay hindi namang resign yun, tatapusin niya yung term niya. Pero yun ang gusto kasi marinig ng mga tao eh. Kaya yun ang sinasabi niya. Yun po ang ibig sabihin niyan. The heart is deceitful above all things and is desperately wicked. Who can know it? Ayan po ano. Ngayon, ito po ang naganap sa Genesis ano. Ito po yung bago gunawin ng Panginoon ang mundo. Genesis 6:5, Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent and the thoughts of his heart was only evil continually. Ayan po eh, nakasulat po yan. At ikikwento ko lang po sa inyo, no? Ako ay nakapunta doon sa kwan, doon sa Grand Canyon dito sa Arizona. Nakita ko po eh, yung Grand Canyon. Pero nakikiusap ako doon sa mga tao doon, dinidiscuss namin, this is the wrath of God, sabi eh. Ay namangha ako ah, kasi nga ay maraming kwan doon eh, visitor, 6 million ata a year eh, ang visitor eh. Galing sa ibang bansa o mga turista. Pero iba-ibang lahi, iba-ibang lipi, pero may nagsabi na this is the wrath of God. Nakikita natin ngayon, ay oo nga. Kasi nga yung bangin eh, na dinaanan po ng tubig, yung bangin na yan, ay i-average ko na lang ha, 3 kilometers wide, 3 kilometers deep. At hindi mo makita yung dulo, kung saan yung dulo. 3 kilometers <laughs> wide at saka 3 kilometers deep. Yun po, paano nangyari yan? Bumukal ang lupa, bumukal ang tubig dun sa lupa. Kaya nagkaroon ng ganun yung Grand Canyon. Ay iniisip ko nga eh, ang sabi nga nila eh, totoo naman ano, pagsama-samahin mo na kanya ang lahat ng ilog sa buong daigdig, dalhin dito, hindi pa magkakasya eh.
O, kulang pa yung mga ilog. <laughs> Kulang pa. Pagsama-samahin mo na. Ganun po katindi ang wrath of God. Parang kailan lang eh, kung titignan ko yung bakas. Oh. Pero ang estimate ng mga biblical scholar po ay mga 6,000 years ago nangyari yun. 5,000 to 6,000 years ago. Na maaring ganun nga, totoo. So, yun po ang sinasabi po ano, then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart, sa iba kasi ay every intent and imagination of the man is evil continually. Yan po ang nakasulat, nakabisado ko. Every intent and imagination of the man is evil continually. Ayan po. Kaya nga po, patuloy tayong gumagawa ng batas. Pero nagkakamali po ito sila kwan eh. <laughs> Sila Imee Marcos na tatanungin nila, it is proper. Sabi ni Jinggoy, it is proper, sabi niya. Proper ba yung paghuli mo? O, hinuli kasi si Duterte, ang gustong sabihin ni Jinggoy, hindi proper. Ay, bakit ay sino ka, hindi ba? Sino ka? Hindi ka naman pulis eh. Hindi mo naman alam ang procedure eh. Oh. Kaya sisimplang sila yan. Lalo na ngayon ito, mayroon atang napakinggan ko kaninang umaga, aatin si Torre sa April 10. Naku po, diniscuss ko na ito no, nung isang araw. Ito si Torre pala, ikwan ito eh. Dating Iglesia ni Cristo eh. May alam po ito sa salita ng Panginoon. <laughs> Mayroon po yan. At yung palang isa na binabanggit ko nung isang araw, si Colonel Espinido, Joby Espinido. Kwan yun, Seventh-day Adventist. Magaling din yun. Oh. At ito si Vico Sotto. Ay alam ko yung nanay nito, born again yan eh. Kaya baka 4 years old lang yan, nakakapakinig na po yan ng salita ng Diyos. Opo. Iba po talaga kung may aral. Iba po. Kahit anong denomination yan. Wala akong kwan yan. Wala akong pinipili dyan. Kahit na Baptist ka, kahit na yung kwan, yung marami dyan sa atin, yung kwan, Methodist, kahit ano yan, basta nag-aaral ng salita, magagaling po yan at hindi mo malilito. Opo. Ay, aywan ko lang, baka sisimplang ito sila Imee dito. Pagbanatan sila <laughs> ni General Torre ng kwan, ng mga Bible verse.
Ito po, sa Ecclesiastes 9:3, patunay din po ito na ang tao talaga ay wala eh, walang pag-asa talaga eh. Wala. This is an evil in all that is done. This is ba? This is an evil in all that is done under the sun, that one thing happened to all. Truly, the hearts of the sons of men are full of evil. Ayan po, hindi ba? Oh, madness is in their heart while they live, and after that, they go to the dead. Namamatay, hindi ba? Oh. Ang linaw po niyan, hindi ba? Oh. Ulitin ko lang, ano, this is an evil in all that is done under the sun, that one thing happens to all. Lahat nangyayari eh. Yung isang bagay na ito ay nangyayari kanya sa lahat ng tao. <laughs> Di ba? Na ano yun? Truly, the hearts of the sons of men are full of evil. Madness is in their heart while they live. And after that, they go to the dead. Ayan po. Ayan po ano. Pero nga, itong ginagawa nila, Imee, ay mali po eh. Mali po yung ginagawa nila. Hindi sila pwedeng mag-judge dyan. Ang gagawin lang nila ay pasalitain yung mga resource speaker nila para makagawa sila ng batas. At in-example ko na nga, yung sa international law po, kung minsan nagkukumplik. At dapat yun ang ayusin nila. Pero alam ko, hindi pa rin maaayos yan eh. Bakit? Ay patuloy nga ang tao eh sa paggawa ng masama. At saka hindi applicable. Sige, gawin nila ngayon na i-apply natin yung Article 59. Gawin natin na lahat ng international suspect, lahat yan, bago dalhin sa ibang bansa, ay lilitisin muna sa lower court. Wala mangyayari dyan. <laughs> Wala ah. Kasi pwedeng bayaran eh. Pwedeng takutin yung korte eh. At yung mga testigos naman ay hindi naaatin yan kasi nga ay tatakutin din eh. Kaya nga hindi po nagpunta dyan ang mga biktima o yung mga kaanak ng biktima. Dahil alam nila wala din mangyayari kung ang lilitisin ay si Duterte.
Hindi ba? O bakit ang gusto nila Jinggoy ay sundin, hindi ba? Pati nga yung si Attorney Bilgi, ano, yung sa nung hinuli, o bakit kanya hindi natin i-implement ang Article 59? Sabi niya eh, o gusto niyang i-implement, hindi ba? Ay mayroon tayong iba eh. O, at saka yun nga, ang reason ko dyan, common sense lang po yan eh. Walang kaso dun eh. Bakit po dun dadalhin? O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at dalangin ko po sa Panginoon na may naintindihan tayo o mayroon tayong nakuha na wisdom na nanggagaling po sa Kanya. Ayan po ano, at muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.